Sunshine Radio.
Oras, ganap na po ng alas onse ng gabi.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Mahigit dalawang libong magsasaka sa Pampanga malaya na sa utang sa ilalim ng Agrar- Agrarian Reform Pro- Program.
Headline.
Dalawang daang delegado mula sa iba't ibang bansa nasa Pilipinas para sa thirteenth Asian Bird Fair.
Headline.
Patuloy na tulong at suporta sa pamilya ni Mary Jane Veloso tiniyak ng D M W.
Headline.
Vice President Sara Duterte masama ang loob dahil, dahil hindi na ipagpatuloy ang big ticket projects ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Headline.
Mga naging kontribusyon ng S M N I laban sa insurhensya kinilala ng N T F L C A C. Sa ating balitang abroad, Indian billionaire kinasuhan ng Estados Unidos ng pandaraya.
Headline.
Sa ating balitang pampalakasan, Zus Coffee Thunderbelles tinuldukan ang losing streak, streak sa Premier Volleyball League.
Headline.
At sa ating showbiz balita, Liam Payne na naihatid na sa kanyang huling hantungan.
Headline. Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang gabi mga kapartner. Narito na po ang mga balita ngayong gabi. Araw po ngayon ng Huwebes. It's November twenty-one, twenty twenty-four. Ako po yung tagapagbalita, Carla Abellana.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Mahigit dalawang libong magsasaka sa Pampanga malaya na sa utang sa ilalim ng Agrarian Reform Program. Narito ang balita ni Cresilyn Catarong.
Namigay ang pamahalaan ng halos tatlong libong Certificates of Condonation with Release of Mortgage at tatlumpung Certificate of Land Ownership Award sa Pampanga nitong Huwebes. Ayon kay Assistant Secretary Rene Colocar ng Foreign Assisted and Special Projects Office ng Department of Agrarian Reform, nasa mahigit dalawang libong Agrarian Reform beneficiaries ang nabiyayaan ng programa. Ito ay may kabuoang ektarya ng mahigit tatlong libo at siyam na raan. Ang halaga ng kinundo ng pamahalaan ay lagpas two hundred six million pesos. Kasama na rito ang amortisasyon, ang interes at iba pang mga surcharge na nakaangkla sa mga lupang sakahan sa loob ng napakahabang panahon.
So ibig sabihin po, wala nang pagkakautang ating mga magsasaka. Interest, at mga charges po, lahat po yun ay pinapawalang sala na o pinag, pinag, binibigay na ng libre at wala na pong isipin ng ating mga magsasaka sa kanilang mga lupain. Libreng-libre na po.
Makatutulong din ang pamamahagi ng COCROMs at C L O As para maibsan ang pasanin ng mga magsasaka makaraan ang sunod-sunod na bagyo sa bansa. Samantala, hindi ini-encourage ng D A R ang mga magsasaka na ibenta o isangla ang kanilang lupain.
Bawal pong ibenta.
Oo, bawal.
Meron pong sampung taon na prohibition sa ating batas.
Binanggit naman ng opisyal na mayroong ding ibinibigay na tulong ang ahensya sa mga magsasaka tulad ng pagtukoy ng agricultural at economic activities.
Sa pamamagitan ng kanilang samahan, ng kanilang mga kooperatiba na sama-samang pagkilos ay makabuo at makatuklas sila ng mga programa at proyekto na higit na at naglalayon na pataasin ang kita ng kanilang sambahayan.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Isinusulong ng Office of Civil Defense o O C D ang pagkakaroon ng Centralized National nine one one System sa bansa. Ayon kay O C D Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, target sa Centralized nine one one System ang magamit ito tuwing may krimen o kalamidad. Paraan na rin anya ito upang maiwasan ang pagkalito ng publiko kung saan hihingi ng tulong lalo na't binubuo ang disaster management ng bansa ng iba't ibang attaché agencies. Suportado naman ng Department of the Interior and Local Government o D I L G ang plano na ito ng O C D.
Sonshine News Blast.
Sinuspindi ang ilang opisyal ng Bureau of Animal Industry o B O B Dahil sa pag-angkat ng sixty-six na kambing na infected pala ng Q-fever. Ang mga kambing na ito ay inaangkat mula sa Estados Unidos noong June twenty ayon sa Department of Agriculture. Ipinangako na rin ng D A na magsasagawa pa sila ng malalimang investigasyon hinggil dito. Kaugnay sa insidente ay ipinaalala muli ng D A sa B A I maging sa Bureau of Plant Industry at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na magpatupad ng adjustments para hindi na maulit ang naturang insidente.
Sonshine News Blast.
Nasa blacklist na ang ten point eight million na cellphone numbers ngayong taon ayon sa Department of Information and Communications Technology o D I C T. Nasa two point three million na mga SIM cards din ang deactivated dahil sa posibleng pagkakasangkot sa cyber fraud. Ang National Telecommunications Commission o N T C o N T C, two point two billion na text messages naman mula sa scammers ang kanilang na-block. Pakiisa na ito ng D I C T at N T C sa Philippine National Police Anti-Cybercrime Group o P N P A C G upang maiwasang mabiktima sa mga manloloko ang publiko.
Sonshine News Blast.
Dalawang daang delegado mula sa iba't ibang bansa nasa Pilipinas para sa thirteenth Asian Bird Fair. Si Troy Gomez magbabalita.
Nasa dalawang daang dayuhan mula sa iba't ibang bansa ang mainit na tinanggap ni Senadora Cynthia Villar araw ng Huwebes sa the tenth Villar City ng Las Piñas. Sila ay mga delegado ng dalawang araw na thirteenth Asian Bird Fair kung saan si Villar ang tumatayong host dito sa bansa. Ang mga delegado ay mula sa bansang Australia, Bhutan, Cambodia, China, Ecuador, Colombia, Hong Kong, India, Indonesia, Japan, Malaysia, Nepal, Peru, Singapore, South Korea, Sri Lanka, Taiwan, Thailand, Uganda, United Kingdom at United States. Inaasahan na tatalakay ng mga delegado ang kahalagahan ng pangangalaga ng mga ibon at kanilang mga tirahan at kung paano mahinto ang iligal na pagbebenta ng mga ito.
I echo the sentiments of many bird watchers who believe that a world without bird is indeed a world without joy. A reminder that when they are in peril, so is the planet we share.
Sa kanyang speech, iginiit ni Villar na kung gusto nating pangalagaan ang mga ibon, ay dapat ring pangalagaan ang kanilang mga tirahan, partikular na ang mga wetland areas. Si Villar na kilalang environmentalist ang nanguna sa pangangalaga sa Las Piñas Parañaque Wetland Park na nagsisilbing tahanan ng daan-daang migratory birds.
Having the thirteenth Asian Bird Fair here in Las Piñas is a powerful way to highlight the immense value of wetlands like the Las Piñas Parañaque Wetland Park. It reminds us of the urgent need to protect this fragile ecosystem and the birds that depend on them for survival.
Umaasa rin si Villar na sa pamamagitan ng nasabing bird fair ay matututo ang mga kabataan na pangalagaan ang kalikasan at kapaligiran.
As a senator of the Philippines, I always go to the Las Piñas Parañaque Wetland Park every Saturday.
During the first twenty Saturday, I brought the high school students of Las Piñas so they will appreciate what we are protecting for them. And now I'm uh, bringing the adults so that they will be part of the movement to protect our wetland park.
Ang thirteenth Asian Bird Fair ay sasagawa mula November twenty-one hanggang sa twenty-two. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Nagpapatuloy pa rin ang operasyon ng mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO kahit ipinag-utos na ng palasyo ang nationwide ban nito. Para makapagpatuloy, sinabi ng Department of the Interior and Local Government o D I L G na nagpapanggap ang mga ito bilang resort at restaurant para maipagpatuloy ang kanilang mga operasyon. Halimbawa dito ang isang gusali sa Lapu-Lapu, Cebu, kung saan lumipat ang galing sa mga ipinasarang POGO Hub sa Porac, Pampanga. Hinihikayat na ng D I L G ang mga lokal na pamahalaan na i-monitor ang kanilang mga nasasakupan kaugnay dito.
Sonshine News Blast.
Sa ibang balita, mga akusado sa Degamo murder case naghain ng mosyon para makapagpiyansa. Prosekusyon magprepresenta naman ng mga testigo sa korte. Si Margaret Gonzalez magbabalita.
Hindi natuloy kahapon araw ng Miyerkules ang nakatakdang pagdinig ng Manila R T C para sa Degamo murder case. Ito ay dahil sa paghahain ng mga akusado ng mosyon para makapagpiyansa upang pansamantalang makalaya habang nililitis ang kaso ng pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at sa iba pa noong March four, twenty twenty-three. Inilipat ng Manila R T C ang pagdinig sa kaso sa susunod na taon.
The hearing scheduled beginning next year will address yung petition for bail nung uh, accused Miranda, uh, Palagtiw sisters, and several others. Mauuna yon, tapos at the same time, hini-hear din natin yung main na kaso. Pero bibigyan ng prioridad ng husgado yung mga nagpetition for bail.
Ang prosekusyon magpre-presenta naman daw ng mga testigo.
Normally, the prosecutor does not uh, file a written motion to block. What we do is we present witnesses to prove to the court that the evidence of guilt is strong and therefore bail should not be granted. So yung opposition will come in the form of us presenting witnesses, uh, and it will be up to the court to decide whether the witnesses presented is sufficient to deny the application for bail.
Ang byuda ni Roel na si Pamplona Negros Oriental Mayor Janice Degamo, aminadong hindi nila kayang harangin ang mosyon ng mga akusado. Tiwala naman daw sila na hindi ito mapagbibigyan ng korte dahil sa lakas ng ebidensyang hawak nila.
Tingin ko hindi dapat eh. Pero ito nga, we are in a free country. Uh, gusto rin nilang i-avail yung mga remedy available sa kanila. Pero I still believe na, lalo na yung kay Miranda, we have a very strong ano against him. Kaya we don't think it will be granted. Sana naman talaga.
Dumating si Degamo sa D O J ngayong araw para makakuha ng update sa kaso. Hanggang ngayon daw kasi ay hindi pa rin mapauwi ng bansa si dating Congressman Arnie Teves na pangunahing akusado sa pagpatay sa kanyang asawa.
Nahuli na halos lahat, bakit yung si Arnie hindi pa? So talagang ano, hopeful kami na mauwi talaga siya dito and be made answerable. May update naman, pero I would rather, ano na lang, mas maganda kasi pag yung lumabas na talaga yung, yung kung ano yung update na binigay sa amin, totally nangyari na, and then there's reason to rejoice.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Patuloy na tulong at suporta sa pamilya ni Mary Jane Veloso, tiniyak ng D M W. Si Cherry, si Christine Catarong magbabalita.
Habang hinihintay ng Department of Migrant Worker ang update mula sa Department of Foreign Affairs at Department of Justice tungkol sa posibleng pagpapauwi kay Mary Jane Veloso mula Indonesia, ay tiniyak ng ahensya ang patuloy na pakikipag-ugnayan at pagkakaloob ng tulong sa pamilya ni Veloso dito sa Pilipinas. Sinabi ni D M W Secretary Hans Leo Cacdac na anumang logistical o transport assistance na kailangan ng pamilya, financial at livelihood assistance, lahat ng ito ay pwede pang ibigay ng ahensya bukod sa mga naunang tulong.
We, we continue to, to keep in touch and will properly provide uh, the necessary guidance and, and welfare assistance as well uh, to, to Mary Jane's family.
Kaugnay naman ang mga susunod na hakbang kapag nakauwi na nga ng Pilipinas si Mary Jane, sinabi ni Cacdac na ayaw niyang pangunahan ang usaping ito, bagkus sila'y magdedepende sa abiso ng D F A at D O J.
I will not try to to preempt or say uh, anything in advance, no, ng, ng panunumbalik ni Mary Jane. I know may konteksto yung uh, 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 pinag, pinag-uusapan na panunumbalik ni Mary Jane in the context of uh, uh, the, the existing case in Indonesia. Uh, uh, I won't venture into the details.
Ipinaliwanag ng kalihim na welfare side ang tinututukan ng D M W na kung makauwi na ng bansa si Mary Jane, gagawa sila ng pagsisikap na bisitahin siya, tignan ang kanyang kalagayan at ibigay ang kinakailangang tulong sa kanya sa ilalim ng otoridad at pakikipagkoordinasyon pa rin sa D F A at D O J. At kung kailangan anya nitong tulungan ang pamilya ni Mary Jane na makita at bisitahin siya, ay tutulong ang D M W sa bagay na ito. Samantala, iniulat ng Pangulo na nakumbinsi ng pamahalaan ng Pilipinas ang Indonesia na maibaba ang sentensya ni Veloso sa life sentence o panghabang buhay na pagkabilanggo mula sa parusang kamatayan.
Sa panahon pa aniya ni dating Indonesian President Joko Widodo na ibaba ang sentensya ni Mary Jane. Binigyan naman ng pagkilala ng Pangulo ang mga pagsisikap na ginawa ng mga nagdaang administrasyon upang mailigtas sa death penalty si Veloso. Hindi naman masasagot pa ng punong ehekutibo kung bibigyan nito ng clemency si Veloso pagbalik sa bansa bunsod ng ilang kadahilanan. Sa inilabas naman na joint statement ng D F A at D O J, nakasaad dito na sa paglipat ni Mary Jane Veloso mula sa Indonesian government tungo sa gobyerno ng Pilipinas ay tiniyak nitong igagalang ang mga ilalatag na kondisyon para rito. Partikular na ang pagsisilbi ng sentensya ni Mary Jane sa Pilipinas, maliban sa parusang kamatayan na ipinagbabawal sa ilalim ng ating batas. Ang mga kondisyon para sa paglipat ni Veloso ay pinag-uusapan pa kasama ang Indonesia. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Vice President Sara, masama ang loob dahil hindi na ipagpatuloy ang big ticket projects ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Si Jason Rubrico magbabalita.
Yan din ang kinakasama ng loob ko dahil I ran on the platform of continuity and unity, uh, particularly
Muling ipinahayag ni Vice President Sara Duterte ang kanyang pagkadismaya dahil sa mga malalaking proyekto sa ilalim ng programang Build, Build, Build ng dating Administrasyong Duterte ang hindi napopondohan. Partikular na nga rito ang Mindanao Railway Project. Matatandaan na isa sa mga kondisyon ni V P Sara para tumakbo sa pagka-vice presidente at makipagtandem kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior ay ang maipagpatuloy ang big ticket projects ng administrasyon ni dating Pangulong Duterte.
Yan din ang kinakasama ng loob ko dahil I ran on the platform of continuity and unity, uh, particularly the Build, Build, Build uh, uh, program of uh, the previous administration, administration of President Duterte.
Ang Mindanao Railway Project ay inaasahan sana na magdudugtong sa iba't ibang bahagi ng Mindanao, kabilang ang Davao, General Santos, Cagayan de Oro, Iligan, Cotabato, Zamboanga, Butuan, Surigao at Malaybalay.
And uh, in fact, uh, hindi lang yung Mindanao Railway ang uh, unappropriated ang um, uh, Philippine government part, no, na mga obligations. Uh, meron pang mga ibang mga projects na ganun din uh, hanggang ngayon. Kaya uh, sakit, mas, masakit uh, sa loob ko dahil napakalaking tulong niyan, hindi lang sa Mindanao, uh, lahat ng mga projects uh, sa buong bansa.
Gayunpaman, umaasa ang bise na ipagpapatuloy ng gobyerno ang nasabing proyekto kasama ng iba pang mga big ticket project ng Build, Build, Build program. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, S M nine News.
Sonshine News Blast.
Kaugnay pa rin sa nasabing balita, kasalukuyang nananatili sa detention facility ng Kamara ang Chief of Staff ng Office of the Vice President na si Undersecretary Zuleika Lopez. Ito'y matapos ma-cite in contempt dahil ayon sa Kamara, nangingialam ito sa pagdinig hinggil sa mga isyu ng kanilang tanggapan, lalong-lalo na sa confidential funds. Pinagbabatayan ng pagpapakontempt kay Lopez ay ang, ang ipinadalang sulat ng O V P sa Commission on Audit kung saan hiniling nito sa komisyon na baliwalain ang isang subpoena mula sa Kamara na humihingi ng audit reports kaugnay sa confidential expenses ng O V P noong twenty twenty-two at twenty twenty-three. Sa ulat ng O V P, hindi nararapat na i-comply ang subpoena dahil maaaring malabag ang nakasaad sa batas hinggil sa separation of powers. Sa panig ni Lopez, ang sulat na iyon ng O V P ng Agost-, noong Agosto ay hindi naglalayong i-undermine o pasamain ang imahe ng Kamara. Hiniling na rin ni Lopez na alisin ang contempt order, ngunit hindi ito pinagbigyan at iminungkahi ng isang kongresista na mananatili ang O V P Chief of Staff sa detention facility hanggang November twenty-five kung saan magkakaroon muli ng hearing ang Kamara.
Sonshine News Blast.
Sa ibang balita, nagbabala ngayon ang Kingdom of Jesus Christ o K O J C sa publiko laban sa mga individual o grupo na ginagamit ang pangalan ng K O J C at ang kanilang spiritual leader na si Pastor Apollo C. Quiboloy sa panloloko. Sa opisyal na pahayag na, ini- na inilabas ng K O J C sa pamamagitan ni K O J C Executive Minister Marlon Acobo, nadiskubre nilang may mga individual na nagbebenta ng mga produkto at serbisyo o nanghihingi ng donasyon at pinansyal na kontribusyon kung saan sinasabing kasapi sila ng simbahan. Nilinaw ng K O J C na ilegal ang paggamit na ito sa kanilang simbahan kaya nagbabala ang K O J C na sino mang mahuhuling gumagamit ng pangalan ng organisasyon ni Pastor Apollo C. Quiboloy ay sasampahan ng kaukulang kaso. Hinimok din ng K O J C ang publiko na agad i-report sa pinakamalapit na istasyon ang pul- ng pulisya ang anumang kahina-hinalang nagtitinda o individual na ginagamit ang religious community ng K O J C.
Sonshine News Blast.
Samantala, mga naging kontribusyon ng S M N I laban sa insurhensya kinilala ng N T F L C A C. Si Almar Forsuelo sa report.
Sa darating na buwan ng Disyembre, mag-aanim na taon na ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict or N T F L C A C. Ito ay nabuo noong taong twenty eighteen sa ilalim ng Executive Order number seventy na pinirmahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Layunin ng N T F L C A C na tapusin ang salot na komunistang teroristang grupong C P P N P A N D F na nagdadala ng kaguluhan sa bansa sa pamamagitan ng pagtutok sa mga issue tulad ng kahirapan at kakulangan sa mga serbisyo, pati na rin ang pagpapalakas ng mga hakbang sa seguridad. Ang layunin na ito ng N T F L C A C ay sinuportahan ni Senatorial Aspirant Pastor Apollo C. Quiboloy at naglaan ng T V program na pinamagatang Laban Kasama ang Bayan, na kung saan tatlong oras sa isang araw tinatalakay ang mga pangunahing issue na kinakaharap ng ating bansa at nagsilbi ring daan ang naturang programa upang mabigyan ng boses ang ating mga kababayang katutubo na kabilang din sa nililinlang ng mga rebelde.
We have Sunshine Media Network International or S M N I.
Kaya naman binigyan ng pagkilala ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict or N T F L C A C ang S M N I dahil sa kontribusyon at suporta nito sa mga ginagawang hakbang ng pamahalaan kontra insurhensya.
Uh, nandito po kayo ngayon, you are all here, hindi po by chance, no? Talagang you were uh, selected for this award.
Ayon kay N T F L C A C Executive Director Undersecretary Ernesto Torres Junior, malaki ang kanilang pasasalamat na katuwang nila ang S M N I at ibang media entities sa pagbibigay ng tama at mahalagang impormasyon upang labanan ang maling ideolohiya at pigilan ang iligal na pangre-recruit ng komunistang teroristang grupong C P P N P A N D F, lalo na sa mga kabataan.
Binigyan natin ng recognition yung mga partners natin dun sa ating information awareness campaign. Uh, kasama na ang uh, iba't ibang mga media outfits like uh, uh, S M N I, uh, A B S C B N, P N A, uh, at yung ibang mga partners pa natin. Napaka-importante ng kanilang contribution in making the uh, uh, general public aware of the deceptive ways and scheme of terror groomers, particularly the operators of the C P P, N P A, N D F.
Ngunit para sa dating Chief Legal Presidential Counsel ng dating administrasyon na si Attorney Salvador Panelo, kung tunay nga na kinikilala ng kasalukuyang administrasyon ang mga nagawa ng S M N I kontra komunistang grupo, ay dapat ibalik na ang prangkisa nito.
Pero alam mo, yung pagkilalang yan eh, that's an empty-handed compliment. Kasi yun nga naging dahilan eh, na pinasara nila ang S M N I eh. Kung totoo yung pag- dapat hindi nila prangkisa, di ba? Kaya natanggal sa uh, free radio T V because of that. Pagkatapos ngayon, kinikilala nila. Eh, balik nila. Yun ang tunay na pagkilala sa ginawa ng S M N I.
Kung matatandaan, pinagtulungan ng mga mambabatas ng nineteenth Congress ang S M N I upang agad itong maipasara matapos na tanungin ng mga anchors ng programang Laban Kasama ang Bayan kung saan napupunta ang pera ng taong bayan. Sa kabila nito, aminado naman ang batikang abogado na nakita ng buong sambayanang Pilipino kung papaano tinulungan ng S M N I ang pamahalaan sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang impormasyon upang matapos ang insurhensya at ang armadong pakikibaka ng mga rebelde.
Ang taong bayan sa buong Pilipinas at buong mundo ay testigo sa ginawa ng S M N I kaugnay sa pakikipagbaka natin sa mga rebeldeng komunistang terorista.
Para sa Diyos sa Pilipinas, kung mahal, Almar Forzuelo, S M N I News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
International News Blast.
Kinasuhan ng fraud ang India na bilyonaryong si Gautam Adani sa U S na nagsasabing siya ay nangunguna sa isang bribery scheme na nagkakahalaga ng two hundred fifty million dollars at itinago ito upang makalikom ng pera sa U S. Ang mga kasong kriminal na isinampa noong Miyerkules sa New York ay isang bagong dago kay Mister Adani na sixty years old at isa sa pinakamayamang tao sa India na may malawak na imperyong pagnenegosyo mula sa mga pantalan at paliparan hanggang sa renewable energy. Sa indictment, inakusahan ng mga piskal ang tycoon at iba pang mataas na opisyal na pumayag sa pagbabayad sa mga Indian na opisyal upang makuha ang mga kontrata para sa kanyang kumpanya sa, sa renewable energy na inaasang magdudulot ng higit sa two billion dollars na kita sa loob ng twenty years. Wala pang tugon mula sa Adani Group sa hiling na pahayag.
Sports, Sports News Blast.
Naitala na ng Zus Coffee Thunderbelles ang kanilang kauna-unang panalo sa Premier Volleyball League o P V L na maituturing din na historic win. Dahil mula noong makapasok ito sa naturang liga ngayong taon, wala itong naipanalong laro sa All-Filipino at Reinforced Conference at sa opening game pa nila para sa twenty twenty-four to twenty twenty-five All-Filipino Conference. Pinayuko rin ng Akari Chargers. Sa second game nga ng Thunderbelles, na, nawa, nawaga na rin o nawagi na rin ng, nilang magwagi o nagawa na rin nilang magwagi laban sa Nxled Chameleons sa score na nineteen twenty-five, twenty-five twenty-three, twenty-five twenty-two at twenty-five fifteen. Tumulong para sa unang panalo ang koponan si Jovelyn Gonzaga na nagtala ng twenty-three points habang nag-ambag ng sixteen points si Thea Gagate. Sunod naman nilang makakaharap ang Galeries Tower High Racer sa November twenty-eight.
Showbiz News Blast.
Inihatid na sa kanyang huling hantungan ang dating miyembro ng One Direction na si Liam Payne. Inilibing ang singer sa Buckinghamshire o Buckinghamshire sa Northwest London sa England umaga ng Miyerkules, November twenty, twenty twenty-four. Bukod sa kanyang pamilya, present din ang mga dati niyang ba- kabanda sa One Direction na sina Harry Styles, Louis Tomlinson, Niall Horan at Zayn Malik. Naging emosyonal ang mga huling sandali ni Liam.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
At para naman po sa ating words of the Son, for the Father judgeth no man, but hath committed all judgment unto the Son. Hindi humahatol kanino man ang Ama, sa halip ay ibinigay na niya sa anak ang buong kapangyarihang humatol.
Sun, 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 Sonshine News Blast.
At bago po tayo tuluyang magtapos mga kapartner, thirty-four days na lang po at Christmas na.
At inyo pong natunghayan ang balitaan ngayong gabi, araw po ngayon ng Huwebes, it's November twenty-one, twenty twenty-four at sa muli po sa ngalan ng buong pwersa ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio Manila para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. Ako po ang inyong tagapagbalita, Carla Abellana. Maraming salamat sa iyong pakikinig at magandang gabi.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung leader ka, talagang dapat tumpak ang ginagawa mo, lalo na sa pagsugpo ng kasamaan. Leaders should not be a terror to good conduct and should protect its citizens by instituting systems of fairness and equality. The leaders should not be a terror to good conduct. Proverbs seventeen fifteen, He that justifieth the wicked, and he that condemneth the just, even they both are abomination to the Lord.